Ano na? <laughs> Nanonood ako na ano, nung live natin kagabi. Mahinang boses. Ito. Mahinang boses. <laughs> Ayan po niluto ko. <laughs> Inunahan na kita, baka pakainin mo ako ng tuyo. Ah.
Nakakahiya
Oo. Good morning mga kababayan. Magluluto pa ako ng pininyahang manok. Ito po yung manok na ano, binabad ko sa pineapple chunk. Ang nakahanda ng kawali ko. At ito po yung mga sangkap ko. Uh, bawang, luya, sibuyas, sili na kunti at saka kunting kamatis. And of course, actually dapat gata, uh, gatas, pero gata ang ginusto ko. Dahil Bicolana ang ano ko, ang the original bida-bida, kaya mas uh, advisable sa kanya ang gata. And of course, may carrots, and of course, may bell pepper. Dalawang kulay pala ito, pula at uh, green. At of course, ito pa yung pineapple chunk. Sapagkat samantalahin ko na habang tulog siya dahil baka mamaya pauulamin niya na naman ako ng tuyo. Dahil may tuyo pa po dito natira sa amin. Ayan po, oh. Ito lagi araw-araw, ito lagi ang pinapaulam sa akin. Kaya nababanas na ako. Pero sige lang, importante may laman ng tiyan. Mabuti na lang kamo. Mabuti na lang may nagbigay sa akin. Kaya talay ko ng pagkakataon. Ito po, ang manok po binabad ko sa laman ng ano, sa sabaw ng pineapple chunk. Nakababad po siya ng fifteen to thirty minutes po. Binabad ko po siya sa sabaw ng pineapple. Ayan. Abangan natin ang susunod. Isa ko ng bawang, saka luya. And of course, next is sibuyas. Ayan po. Inaano ko na po yung ano ko, yung chicken ko. Nagisa ko na po. Kailangan, antayin lang po natin mamula siya. Parang mabusog naman yung ano ko. Yung amo ko, nakakahiya. Unahan ko na, baka tuyo na may paulam sa akin. Salamat pala sa nagbigay ng ulam namin. Kay Madam Del. Thank you sa pa-Gcash. Ayan po.
I, ano ko po siya, i, gisa ko po siya ng mga twenty minutes para matanggal yung lansa-lansa niya. Kasi pintasira yung ano ko eh, yung amo ko. Amo kong bida-bida. Ayan po, abangan natin ang susunod na kabanata. Ayan, nilagyan ko siya ng konting tubig para lumambot yung karne at maluto. I-mix ko siya. Ayan. Tatakpan ko muna siya. Hayaan natin siya mag-ano, maluto yung karne. Naka-ready po yung ano. <clears throat> Gising na po siya. Hanapin niyo naman ang tuyo mamaya. Ayan. Ay, lalabas siya. Ano na? <laughs> Nanonood ako na ano, nung live natin kagabi.
Na
Mahinang boses. Ito. Mahinang boses. <laughs> Ayan po niluto ko. <laughs> Inunahan na kita, baka pakainin mo naman ako ng tuyo. Ah.
nakakaya naman.
Oo. <laughs> Instead na ano, gatas, ang ginamit ko, yung, oo.
Coco Martin?
Kasi di ba Bicolana ka?
Of course!
Oo.
I'm born Bicolana originally.
Ipagtimpla kita ng kape, madam.
Ako na.
Ay, ikaw na lang.
Ano mga binibili dito?
Ay, ala, pasensya na, madam. Hindi ko napansin yan. Sige na, madam, hindi pa po ako nakalinis. Nakakatakot kapag magising. Ang dami mong utos. Dapat pala lagi kang tulog.
Bawas yan.
<laughs> Dapat pala lagi kang tulog. <laughs>
Baka lalagyan mo yung pagpatulog ha? Baka may pampatulog na yan.
Ah, uh, ano po?
Baka may pampatulog na yung mga niluluto mo ha?
Oo nga eh, parang hindi ka lumabas eh. <laughs> Parang lagi kang na, ano, nakakulong sa lungga mo. Ayan po. Update ko kayo mamaya. Um, nilagay ko na ang lahat ng dapat ilagay. Nakaligtas kami sa tuyo ngayon for today.
Sa may mga kusilat ang puso siya. Pwede po kayo mag-donate dito.
Ayan. Sa mga may mga ano, may mga ginantong puso, pwede po kayo mag-donate ng kahit pambagoong lang. Kasi ang amo ko, purita pa. Ayan. Update ko po kayo mamaya. Ayan mga kababayan, tapos na po ako magluto. Tatakpan ko na at antayin ko na lang po na kakain kayo mamaya. Ayan. Salamat!